Kung yung kinikilala mong tagapagligtas ng iyong simbahan or iglesia ay tao lang at hindi Diyos, paano ka maliligtas nun?
Kasi tao lang, hindi ka talaga maliligtas.
Di ba?
<laughs> Simple logic.
Oo. Halos lahat ng strategy ng taga-ibang sekta ay ganito. Paano sila mangumbinsi ng mga tao? Una, so sabihin nila, no, nasa Bible ang pangalan ng kanilang religion. So paano po natin yan na uh, paano po, ano pong gagawin natin para hindi po tayo ma, ano, mailigaw? Alamin ang history.
<laughs> Correct. Yung sinabi ko kanina, di ba?
Ayan. Mar at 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 na ano no, hindi ako na, nagtataka, maraming sekta allergy sa history.
Sa history, ayaw nila, ayaw nila kasi kasi daw mali-mali ang history.
Oh. Quote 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 na sila ng quote sa Bible, oh.
<laughs> Mali daw history na nga eh, di ba?
Tapos oh. Oh, ngayon kung um, susuriin natin, no, uh, gamit ang history, kailan sila lumitaw?
<laughs> Correct. Diyan muna.
Ayan. Okay, yung gumamit sila ng pangalan ng nasa Bible, pero ang tanong, sa kailan sila kailan sila lumitaw?
Kailan? Kailan nag-umpisa?
Oh.
Oh, kailan nag-umpisa?
Kailan isinulat ang mga talatang ginagamit nila sa Bible para paniwalain ka na sila yon?
Correct.
Ayan. Oh, simpleng-simple yan.
Kaya dapat mangin mapanuri tayo.
Oh, pangalawa, gumagamit sila ng Bible. Oh. Mga proof text, sabi na, oh, paniwalaan nyo kami. Hindi po ito sariling opinion namin. Ito po'y nasa Biblia. Okay, walang problema yung binabasa mo. Ang problema, ikaw na nagbabasa.
At nag-interpret nito ng personal
Oh, oh, para po, uh, for the information of everyone, yung ginagamit po palagi ng iba na, oh, ito, magbabasa sila ng mga text, ng mga verses, tawag po dyan ay proof texting.
<laughs> testing.
Wala pong problema sa proof texting. Ang problema, no, unang-una, tamang translation ba ang ginagamit nila? Ayan, ang unang tanong. Kasi po, kasi po, sabihin na natin walang perfect one hundred percent, one hundred percent na perfect na translation, pero maraming translations po na may problema talaga. Kaya napaka-importante, kaya nga po may magisterium ang simbahan para kasi maraming expert ang simbahan natin, mga scholars na pwede nating pagtanungan na pinaaral doon sa Roma.
Correct. Correct.
Oh. Ngayon, kaya importante na balikan pa rin ang original text. Balik po natin na Brother Benny. Hindi pa po tayo tapos. Ayan. Ngayon, sunod. Nasa context ba ang binabasa nila? Ayan. May proof texting sila.
Sa, some, mm,
Pero ng tanong, nasa context ba?
sometimes out of context.
Oh, ito, ito, pa, ito pang nakapagtataka kasi kasi pag tinanong mo, alam mo ba yung uh, yung mga tumutulig sa atin kapag tinanong mo, eh alam mo ba kung anong ibig sabihin ng literary at saka historical context?
<laughs>
Sabi nila, eh yung sagot ng iba, wala naman sa Biblia yan eh. Pati, pati ba naman yan? Hahanapan mo ng letra por letra.
At isa yan na nagpapatunay kasi yung ating kultura at tradisyon dito sa Pilipinas ay iba sa mga nakasulat sa Biblia. Kaya dapat, uh, hindi lang dapat proof texting tayo nag, nag uh, dyan lang tayo uh, naghahanap ng uh, translation or ng interpretation rather natin.
Oo. Mm. Ah, yung pagkakaalam ng iba, yung literary context, alam na ng iba yon na babasahin yung doon sa previous at saka yung sa after.
Mm. Mm.
Pero yung problema, yung historical context, hindi alam ng karamihan, lalo na yung mga umatake sa atin.
Correct. Correct.
Kasi, ang problema doon sa iba na nag-i-interpret ng Bible, ginagamitan nila ng view ng Pinoy yung nakasulat sa Biblia.
Yung na hindi naman yun Pinoy.
Oo!
<laughs>
Hindi ibig sabihin na naisalin na ang Biblia sa mga wikang maiintindihan natin kagaya ng Tagalog, Hiligaynon at saka English, ay pwede mo nang bigyan ng view ng Pinoy o Amerikano.
Correct.
Nangangako sila ng kaligtasan sa kanilang mga miyembro. Ito kasi yung pinakamahalaga para doon sa iba eh. Bakit sila na-convert? Bakit sila napaniwala? Bakit sila napabilib? Bakit sila na uh, nahikayat?
Na hikayat.
Kasi meron kasing ipinapangako yung grupong yon na inaniban nila. Oo.
Assurance daw. <laughs>
Ng salvation. Ang tanong, halimbawa, no? Yung founder ba, balikan natin ulit, ang founder ba ng simbahan na yan na inaaniban mo? Diyos ba ang founder niyan? Ang problema, pag ang founder niyan ay tao, especially kung ang tagapagligtas niyan ay tao rin, paano ka maliligtas? O, halimbawa, basahin natin yun sa Jeremiah chapter seventeen verse five po. Ayan. Sabi dito sa Jeremiah chapter seventeen verse five, ganito ang sabi ng Panginoon, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao at ginagawang laman ang kanyang bisig at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon. Sabi dito, sumpain ang tao na tumitiwala sa tao. Ngayon, ang tanong, ang problema, kung yung, kung yung kinikilala mong tagapagligtas ng iyong simbahan or iglesia ay tao lang at hindi Diyos, paano ka maliligtas nun?
Kasi tao lang, hindi ka talaga maliligtas.
Di ba?
<laughs> Simple logic.
Oo. Lalo na, halimbawa, kapag ikinapit mo yung pangalan ng iyong founder or ni Kristo or ni Jesus sa iyong simbahan, tapos tao lang pala yon, lalabas ano, iglesia ng ano yon?
<laughs> Iglesia ng tao.
O, di ba? Very simple.
<laughs> Oh.
Di ba?
Kahit dyan pa lang, uh, babalikan natin, ano ba yung pagkakilala mo, sabi ko nga kanina, sa kay Kristo? Kinukonsider mo ba si Kristo na tao at Diyos? Or kinukonsider mo lang siya bilang tao? So, paano ka maliligtas kung tao lang yung...
Um, dagdag pa dito, uh, Father Jai, no?
<laughs>
Ito ay gusto nating iparating sa ating mga kapatid na nanonood.
Mahalaga na malaman natin na wala pong grupo ng sekta na magsasabi na mali kami. Wala talaga.
Correct.
Baka yun kasi ang gusto nating marinig. Lahat yan mag-aangkin na sila ang totoo, sila ang tunay, si Kristo ang founder nila, sa Diyos sila. Hindi yan magsasabi na mga false prophets kami. 'Di ba? Kagaya ng ano, 'di ba? Uh, siguro araw halos araw-araw pumupunta kayo ng ano, ng palengke, 'di ba? Meron na ba kayong narinig na tindera ng isda na sumisigaw na bulok ang kanyang paninda? Oh, kahit bulok yung kanyang paninda, hindi hindi niya sasabihin na bulok 'yon.
Hindi, wala, wala talaga.
Sasabihin pa rin na sariwa pa.
Sariwa pa, oh.
So para malaman natin kung sariwa nga o bulok, eh titingnan natin, susuriin natin. Kagaya niyan, suriin natin. Huwag tayo basta-basta maniniwala. Pag sinabing basahan ka ng Biblia, ito ang mababasa letra por letra. Ang tanong, sila ba yan?
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hey, hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.